Magandang araw, mga kapuso, ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan dito lamang po sa ating kapatid dahil nga po super ganda na ang bawat eksena dito sapagkat sinabi na nga niya ni Rosel dito kay Tyron na hindi niya tunay na kakambal si Tali dahil nga po ang samang-sama ng ugali nito, mga kapuso, sapagkat hindi niya matanggap ang kanyang pagkatalo sa Best in Swimwear na kung saan ay si Belle ang nanalo at itinulak nga po niya si Belle dito sa dagat, mga kapuso. Buti na lang nandoon si Tyron at siya nga po ang nagligtas dito. At ngayon nga ay nagkakilala o nag-meet muli ang dalawa noong bata pa na talaga namang si Tyron ang laging nagliligtas dito kay Belle. O di ba, mga kapuso, napakaganda talaga, ngunit hindi pa nila alam na sila nga ang tunay na magkakambal. Samantala, mga kapuso, very supportive naman itong si Chris dito kay Belle dito sa sinalihan niyang beauty pageant. At nasabi nga niya dito sa kaibigan niyang doktor na kapag tinititigan niya itong si Belle ay parang si Rosel ang kanyang nakikita. Hanggang kailan naman kaya maitatago ni Chris ang lihim niyang ito dito kay Bea, mga kapuso? Sigurado kapag malaman ni Bea na si Belle ay tunay niya itong anak at si Rosel pa ang nanay nito, siguradong malaking gulo ang mangyayari. Samantala, mga kapuso, sa flower shop naman na kung saan ay doon na nagtatrabaho sina Rosel na ang may-ari ay si Jacinta, pumunta nga doon sina Chris at ang kanyang kaibigan upang bumili ng bulaklak at nakita nga po niya si Rosel, mga kapuso. Lalapitan kaya ni Chris itong si Rosel upang sa ganon ay mag-usap sila? Ngayon alam na ni Tyron na hindi pala si Tali ang tunay niyang kakambal, ngunit ang alam nga nila ay patay na ang kakambal nito. Ano kaya ang gagawin nitong si Tyron? Sasabihin niya kaya kay Tali ang kanyang nalalaman? At talaga namang napaka-ambisyosa ang Taling ito, mga kapuso, no? Ay nako. Pero sabi nga nila, pag walang bida, walang kontrabida. Hindi mabubuo ang isang teleserye o pelikula. Pakaantabayanan po natin ang susunod pang ganap. Maraming salamat. Bye-bye.